Mga kapatid, may mga sandali ba sa buhay ninyo na parang ang bigat-bigat na ng lahat? Yung pakiramdam na para kang nag-iisa sa gitna ng dilim, hinahanap ang liwanag pero tila mailap ito? Sa mga pagkakataong ganyan, madaling makaramdam ng pagkabahala, ng takot, at ng kawalan ng pag-asa. Sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata 14, talata 1 hanggang 6, naramdaman din ng mga alagad ang ganitong pangamba. Nalalapit na ang pag-alis ni Hesus at ang kanilang mga puso ay puno ng kalituhan at takot. Ngunit sa gitna ng kanilang agam-agam, bumigkas si Hesus ng mga salitang puno ng pag-asa at pagmamahal. Sinabi niya, "Huwag mabagabag ang inyong mga puso, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin." Isipin ninyo ang bigat ng mga salitang ito. Sa gitna ng unos, sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan, ang paanyaya ni Hesus ay simple: magtiwala. Hawakan mo ang kanyang kamay. Ang pananampalataya sa Kanya ang nagsisilbing ilaw sa pinakamadilim nating gabi. Pagkatapos, ibinahagi niya ang isang napakagandang pangako: "Sa bahay ng aking ama ay maraming silid." Hindi ba't nakakapanatag isipin na sa kabila ng lahat ng ating pagkukulang at kahinaan, may inihandang lugar para sa atin sa piling ng Diyos? Ito ay isang paalala na bawat isa sa atin ay mahalaga. Bawat isa sa atin ay may puwang sa puso ng Ama. Hindi tayo kailanman nakakalimutan. Ang pag-alis ni Hesus ay hindi isang pamamaalam. Ito ay isang misyon ng pag-ibig. Sinabi niya, "Ako'y aalis upang ihanda kayo ng lugar." Ang kanyang pagpanaw at muling pagkabuhay ay hindi katapusan, kundi isang paghahanda para sa ating walang hanggang tahanan. Ipinapakita nito ang kanyang matinding pagnanais na makapiling tayo hindi lang sa buhay na ito, kundi magpakailanman. Nang magtanong si Tomas, "Panginoon, hindi namin alam kung saan ka pupunta, paano namin malalaman ang daan?" Ang sagot ni Hesus ay isa sa pinakamakapangyarihang pahayag sa buong Biblia. "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sino mang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Mga kapatid, sa mundong puno ng iba't ibang landas na nang-aakit sa atin, yaman, kapangyarihan, katanyagan, napakadaling maligaw. Ngunit ipinapaalala sa atin ni Hesus na may iisang tunay na daan patungo sa kapayapaan at kaligtasan. Ang daang iyon ay hindi isang konsepto o isang patakaran, kundi isang persona. Siya si Hesus. Kapag si Hesus ang ating daan, hindi tayo maliligaw. Kapag siya ang ating katotohanan, hindi tayo malilinlang ng kasinungalingan ng mundo. At kapag siya ang ating buhay, makakatagpo tayo ng tunay na kabuluhan at walang hanggang pag-asa.
Kaya sa tuwing nararamdaman mo ang bigat ng mundo, alalahanin mo ang mga salita ni Jesus. Huwag kang mabahala, magtiwala ka. May inihandang lugar para sa iyo. At higit sa lahat, si Jesus ang iyong daan, katotohanan, at buhay na maghahatid sa iyo pabalik sa yakap ng Ama. Kapag nakakapit tayo sa Kanya, gaano man kadilim ang daan, palagi tayong makakauwi. Salamat sa inyong pakikinig. Kung pinagpala ka ng mensaheng ito, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang pagninilay. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.